Hello guys! Welcome back to my vlog, people! Maayong Sabado ninyong tanan. Today is August 11. Yeah, 10, 10, yeah, sorry. So, ready na ako, guys. Ganina pa ako nag-ready actually. Today kasi guys, mo-attend ko og kasal. Actually, reception na lang ko moadto sa usa sa akong mga ahente sa TDCX nga nagminyo karong adlaw, August 10. So, to Dane and Cherry, Cheryl Bermoy, congratulations to you guys. And this is the first time that I have attended a wedding of one of my advisors ever since I started my career with TDCX. Kay karon lang sa na timing siguro nga na dadawat siya guys while nana siya sa TDCX. So bago lang ni siya guys, he just started 2 months ago diri sa TDCX and when the nakaplano na pala actually nga magminyo sila. So, mao ni atong pa-attire guys. I'm wearing the ito yung dress na nabili ko dati pa sa pre-loved. So I can get to wear this na today finally. I was choosing unta, I was contemplating between this dress. Ito guys ba? Ito. Eh masyado kasi itong cleavage. So baka magalit na naman yung asawa ko sa akin. Baka pagalitan ako ni Daddy. <laughs> Kasi masyadong sexy. So nagpalit na lang ako ng ganito. Kasi ito hindi naman halata yung cleavage ko dyan. Ayan. So ito din kasi sana yung isusuot ko kay during Gian's wedding and Sky Sir. Pero hindi rin natuloy kasi nga ang gusto ni Gian yung medyo formal talaga. So ito na lang yung sinuot ko. Ayan. Ayan, nilagay ko pala yung mga pictures namin ni Daddy during to sa wedding ni Gian, guys. Ayan. Ayan. So ito yung sinuot ko. Eh, ilang beses na kasi ako nagsuot yan, guys. Dalawang beses na. So, palitan ko naman. Iba naman yung isusuot ko. Diba? So, alas 2 pa yung reception, guys. Pero by 12, aalis na kami ni Daddy. 11 o'clock pa lang naman din naman. Why? Because Mandaue pa yun, guys. Ang layo pa. <laughs> Nasa Talisay biya ako. Hindi, magpapagasolina pa kami. Ay, sana may pera pa ako sa ATM ko para panggasolina. Kasi nahiya din kasi akong mag decline guys kasi nakakommit na ako. Nakasabi na ako sa kanya na darating ako today. Hindi, ang original nga kasi isasama ko is sina Papay and Kuya. Eh kaso, nag-beg off si Papay kaninang umaga kasi nga napagod siya kagabi dun sa lakad nila. Kasi dumating na yung mama pala niya, guys. And speaking of mama, Nikki, Maring Nikki, maraming maraming salamat sa lahat ng mga pasalubong na dinala mo para sa amin.
Binigyan niya kasi ako guys ng Cole Haan na shades. Eh, ilalagay ko dyan guys yung picture ng Cole Haan na yon para makita nyo naman. So yun ang pasalubong niya sa akin. Tapos kape kay daddy or vitamins naman. And kay Kia, binigyan niya ng ano ba yon? Knapsack. Kasi kailangan yun ni Kia din, may papalit siya sa school ba. And I'm just gonna pair this with ano kay guys, no? Ito na lang kaya, white. White na bag. What do you think? Maganda sana, maganda to, no? Kasi yung ano ko, shoes ko guys is ano, yung step in ko lang na medyo may heel na gamit ganyan. Yung brown or yung flesh. Kasi yun lang naman talaga ang ano ba yun? <laughs> Inuulit-ulit kong ano yun kasi wala naman akong ibang sandals guys and wala akong balak na bumili. Kasi wala din akong <laughs> budget para dyan. Kasi hindi naman everyday, hindi naman every week may ikakasal, di ba? So, abangan nyo ako guys, mag-vlog ako pagdating namin doon. Or hindi, pag alis siguro namin ni Daddy. So, maiwan si Kian, ayaw niyong sumama, of course. As usual, si Kian, pag mga ganitong okasyon guys, hindi talaga siya sumasama. Especially na hindi niya kilala yung mga pinupuntahan namin ni Daddy. So, hinayaan lang namin siya kasi malaki na naman si Kian guys. So, ano lang, siya lang dito, pero lalabas daw siya ng bahay mamaya-mayang alas 3 o alas 4 together with his friends and ano, babalik din naman siya guys. So sabi ko, magluto na lang siya ng ano niya, pagkain niya. Kasi definitely baka matagalan kami ni Daddy makauwi, baka umabot kami ng mga alas 4, alas 5. 'Di ba? So biyahe pa namin pabalik. And balak din namin magmadyong na lang today. So sasabihin ko na lang si Papay, diretso na lang siya kina ate kung matutuloy kami. And then si ate andun lang naman sa bahay, naghihintay lang yun sa amin. So yun lang muna ang aking vlog for today. Ay, plinansya ko pala yung buhok ko guys. Ang balak ko sana siyang i-ganun ba? I-ganyan. Eh, kaso na, wala na ako ng gana. Pagkatapos ko magplansya, ganito na lang. So yan na lang. Ang sabi nga dire. So guys, we're here na sa venue, TWB. It's a cafe lang guys, siya guys. And this is just beside Yeah, sa Norkis.
Sa Norkis siya.
Duta nila no, nakahimo sa lagi nga ni.
Norkis Cyber sa to?
Cyber Cafe, Cyber Park.
Ah, Cyber.
And then, andyan lang, andyan na yata yung ano. So, papasok lang kami ni Daddy, guys. <laughs> Hi!
Sarap, guys.
Sorry sila mo.
Picture.
Cake, guys. Sa mga cake from the newlyweds. Sarap. Konti lang kakainin natin. Konti lang. Aha. Imal? Imal ba?
Salamat ninyo kay kamo jud ang upat na kanang bata pa mi nga medyo wa pa'y buot na kanang naa na mo upat daan ni. Nya medyo napasobraan na siguro among gugma that time. So we failed you, but we managed to be okay somehow, pero it took a
So, uwi na siguro kami ni Daddy, guys.
Naong sumusog.
Ito yung mga mukha ng busog, guys. Uwi na kami kasi pupunta ako kina ate. Magmamahjong kami, guys. Or pwede na sa dad, pahapit na lang ko ni ate. Bili na lang ka. Ba? Busog na busog ako, guys. Kahit hindi ako kumain ng rice. Busog na busog ako. Ang sarap kasi ng food nila, guys. Ito yung menu nila, oh. Ayan. Ang soup nila is egg drop soup. Main course nila is lomi noodles, Mediterranean chicken, crispy pork in kare-kare sauce, and then rice. And yung ano nila, drinks nila is lemonade, no? Lemonade, oh.
Lemonade.
Sarap na, guys. Walang soft drinks.
Cucumber.
Cucumber, oh. So, ito yung first time na wedding na na-attend na namin ni Daddy. Na mass wedding lang siya, guys. Hindi na kami naka-attend ng mass wedding nila. Pero, ano, napaka-practical ng wedding na to, guys. Wala silang videographer, walang photographer, wala silang MC, wala lahat. Sila-sila lang talaga, guys. DIY. But ang sarap ng food. And para sa akin, okay din tong ganitong klase ng wedding, guys. Kung nagtitipid kayo ba. And then, ang importante naman kasi is makasal talaga. Yun lang naman yung importante.
Church.
Yeah. And then blessed by the church. Kasi sa church talaga sila, guys. 22 couples. Aircon pa yung simbahan nila, guys. Walang bayad. 'Di ba? Sponsored by the government of Mandaue kasi. So yun ang nakaganda dito sa Mandaue.
Mga special ka, 50,000.
Correct. So kung gusto mo mag-special, yung ikaw lang talaga, labing minus na na guys, 15 mil, 20 mil, mga ganon. Depende pa sa church, depende pa kung aircon yung kukunin mo. Eh sa kanila, aircon na lahat, guys. Diba? So malaking tipid to sa mag-asawang to. Si Dane kasi, guys, yung agent ko. And then yung asawa niya is teacher daw, isang teacher. Education ang graduate nito. And nandyan siya ngayon nag-work sa Found Ever, which is a BPO din, pero back of house siya and work from home. Alright, so mamaya i-end ko na ang vlog ko, guys, pagka uwi namin ni Daddy. So it's 3:19, guys, and we decided ni Daddy umuwi na <laughs> kasi busog na talaga kami, guys. And anyway, nagkakasiyahan naman sila doon and nakakahiya kasi wala kaming kakilala. Si Dane lang talaga yung kakilala ko doon, guys. So baka dumaan kami ng SM Seaside. Ewan ko lang ni Daddy. Kasi nga, busog na busog na ako, guys. Uy. And then, baka matuloy kami ng magmadyong ni ate. So, uwi man ako sa bahay, guys. Ano ba yun? Busog talaga ako. Mag ano ko, guys ba, mag-ilis ko, magpapalit ako ng damit. Eh, napakainit ni Jaggy. Tingnan nyo. Tingnan nyo si Jaggy. Nasa tapat talaga siya ng init. Good luck sa amin ito ngayon. Hahay. Good luck. So, I will end my vlog na lang siguro for today, guys. Kasi kung matuloy kami ni ate, magmamadyong lang naman kami dun sa kanila. But if ever matuloy kami, guys, panibagong vlog na lang yung gagawin ko. Para hindi naman mahaba, masyadong mahaba, guys, ha. So, thank you again, guys, for your support sa aking vlogs. Please like, please subscribe sa aking channel, guys, ha. MJ Castellano Vlogs. Next time uli, guys, ingat kayo parati. Ingat tayong lahat parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon. Mwah! Babush!